Mga ka-Aquaman, ito lang yung pagbabakwas ng ating Biosand filter. So, i-disturb mo lang yung ano, yung top sand. Tingnan mo naman yung tubig.
Ana lang ba?
Yan. Saka ano lang yan. And then, doon sa likod, mayroon yan a valve para pang backwash. So ngayon, i-open niya yan. Tingnan natin sa likod. Sige, backwash ka. Yan. Tingnan mo naman. Lumalabas lang yung dumi dyan. Yan lang yung pagbabakwas ng ating Biosand filter. Tingnan mo yung dumi. Yan. Lahat ng dumi mga ka-Aquaman, lumalabas lang yan. Yan. So, may valve yan doon sa likod ng ating filter. Yan. So, yan. Madali lang pagbakwas mga ka-Aquaman. Gawin mo ito three times hanggang sa mawala na yung mga cloudiness. Lahat ng mga dumi. Yan. Tsaka kung may mga sobra pa, yan, tingnan mo. Kung may mga sobra pa, pwede mong anuhin ng, ano, ng tabo. Ilabas mo lang. Ganyan lang yung pagbabakwas ng ating Biosand filtration.